Good morning mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Isang napakagandang pinagpalang umaga mga kabisay, at ngayon ay napakagandang panahon. Kung makikita nyo ay ayan, napaka liwanag ng ating kalawakan. Ayan. So mega mega love shout out sa inyong lahat dyan. Saan man kayo naroroon sa sulok ng ating mundo, sana ay palagi kayong nasa maayos na kalagayan at patuloy na malusog ang pangangatawan. Alright mga kabisay, ngayong umagang ito ay nagpapasalamat tayo sa Panginoon na binigyan tayo lagi ng kalakasan para sa magampanan ang ating mga tungkulin dito or tungkulin natin sa isa't isa sa anumang mga bagay na kaganapan sa buhay. Alright mga kabisay, panibagong araw, panibagong vlog at panibago na namang update dito sa aking mga halaman na medyo hindi maganda ang resulta mga kabisay nung nakaraang panay ang hangin at may kasamang pag-ulan. So sa ngayon ay medyo nagkaroon ng epekto sa aking mga bagong tanim na ampalaya. Ayan, at kung makikita niyo mga kabisay, mayroong mga maliliit pa ang tubo. Halos sabay-sabay itong itinanim ko mga kabisay. At ayan, dito medyo maganda ang bulas ng naan dito dahil yun nga, natatabingan ng bahay, tatabingan ng kubo. Kaya ayan, naando na sila sa taas. Ang iba ay ayan pa lang, hindi pa nakakaangat at medyo nagkaroon sila ng stress dahil tamang-tama yung hangin papunta rito, walang nakakatabing sa kanila. So puro stress at dito. At kung matatandaan nyo, yung mga sili ko noon ay puro tumba. At sa ngayon naman ay sa awa ng Diyos, ayan ang mga sili ko at bumalik na ang kanilang sigla at medyo malago na. At yung mga bagong itinanim ko, yung mga hinabol kong tanim ay unti-unti na rin gumaganda at nagkakaroon na rin ng bulaklak katulad niyan. Huli kong itinanim yan. Sangayan nito mga kabisay na inilipat ko dyan. Pero sa ngayon ay ayan na. At ito naman ang dito banda. Ayan, magaganda na rin. Yung mga sili natin ay medyo nakaka-recover na. At marami na uling mga bunga. At dito naman yung ating ampalaya. Ayan. Kasabay ito nung pinakita ko doon sa bandang dulo mga kabisay na nasa balag na, nasa roping na. At ito ay halos babago pa lang na umaangat dahil nga na-stress sila. Kaya ayan, halos ilang puno itong nabansot, hindi nakalaki dahil sa tama ng hangin at may kasamang pag-ulan. At dito ganun din, halos hindi rin nakalaki. Ayan, ang dami. Mga nabansot sila mga kabisay at hindi nakahabol sa tamang laki. Dapat mga kabisay ay ang laki ng mga yun ay ganito na rin. Nitong mga natatabingan ng kubo na hindi natatamaan masyado ng hangin. Ayan. At magaganda na. At dito naman banda sa may unahan, sa papuntang kanluran. Ayan, at medyo maayos na rin dahil hindi masyado ditong natatamaan ng hangin mga kabisay. Huli itong itinanim ko kaysa na yung itinanim ko banda dito. Ito ay January 22. At ito naman ay January 23. Pero sa awa ng Diyos, ayan, mas maganda ang tubo nila dahil hindi sila masyadong nahahagip ng hangin. At medyo natatabingan sila nitong aking kubo. At ayun nga, hindi sila masyadong naapektuhan. Pero meron ding mga nabansot mga kabisay. Ayan. At meron ding mga bago akong inilipat dito na yung iba ay namarako, pinaltan ko na laang. Tulad niyan, pinalit ko na lang yan. Yang isang yan. At dito meron din. Ayan. Mga ipinalit ko na lang yan mga kabisay. Yung maliliit ditong makikita natin ay mga palit lang yan. At dito, Pinaltang ko. Yung isang malaki na dito pinaltang ko. Ang kaso, nung pagpalit ko, biglang may tumubo mga kabisay. At mas malaki pa ngayon kaysa huli kong inilagay. Ay sa inilagay kong kapalit nung malaki. Kaya ang ginawa ko, hindi ko na lang siya tinanggal, nilagyan ko na lang siya ng pagapangan. Kaya ayan, gumagapang na rin siya. At baka mas malaki pa yan kaysa dito sa pinalit ko. Dahil ito, bali kung tawagin sa Tagalog ay hulip na lang ito sa dating nakatanim dito na namarako. Pinaltang ko. Tapos bigla siyang tumubo at ang bilis niyang lumaki. So sana kung nakita ko lang siya kaagad, hindi ko na ito ilalagay dahil nagkalapit na sila eh. Doble na. At ayan nga, sa awa ng Diyos, eh medyo maganda ang kanilang bulas dito. Lalo na dito banda dahil ito ay medyo tabing talaga ng hangin ito. Hindi siya na tatamaan masyado. Ang dito naman ay hagip na hagip dahil meron tayo ditong maliwanag na madadaanan ng hangin. Hagip na hagip sila kaya kasama rin silang na-stress. Kaya ayan, mayroon ding nabansot na hindi nakalaki. Kaya, uy, tika muna. Pasensya na pala dyan kay Tita Limos. Tita Limos, ikaw na naman ang bida ngayon. Pasensya ka na. Hindi ko pala naisip. Eh, sabi mo yan, magbabanggitin. Ay, nabanggit ko Tita Limos. Pasensya na. So, ibahin na lang natin ang words. Itong mga kabisay ay napuril pala. <laughs> Shout out dyan sa lahat ng mga kaibigan namin na nasa grupo ni Maya Vlogs. Shout out Maya Vlogs. At shout out Chay. Shout out sa inyong lahat. Basta lahat-lahat na. Para walang maghinanakit. Nabanggit ko na si Chay eh. So, basta. Ganun na lang. Shout out sa inyong lahat. At ayun nga, yung ating mga tanim. At mayroon din ditong isang nyog na nagpabiling na bansot mga kabisay. Ang kasabay nito ay kagaganda na. At naandin eh. Ayan oh. Yan mga kabisay ay coconut dwarf na gold. At ayan, ang ganda na. At ayun pa ang isa sa unahan. Maganda na rin. Itong isang itong mga kabisay ay nagpabiling banso. Napuril. <laughs> Tita Limos, sorry ah. <laughs> Bidang-bida ka talaga sa mga vlog ko, Tita Limos. Dahil ikaw ang napakabait na supporter. So, alright. Thank you so much, Tita Limos, na Naging bida ka ngayon sa aking mga vlog. At ito mga kabisay, coconut dwarf na puti. At ito ay kasabay lang noon nung pinakikita kong yun. So, ayan, at dito nga sa ating mga ibang pananim ay medyo magaganda na rin, tulad na rin. Ito ay biglang tumaas mga kabisay. At pakiramdam ko ay lalampas na naman siya dito sa ating balag. Aking balag pala. Sana ay wag namang maapektuhan pag pumunta na dyan ang aking mga ampalaya, ay wag siyang maapektuhan. At ang ganda ng kanyang tubo. At ito nga, merong magaganda kasi ditong hindi naapektuhan ng hangin. Ayan, nasa balag na. Pero itong mga to, ayan pa lang, hindi pa nakakaangat. Pero maganda naman ang kanilang tubo dahil nakarecover naman sila dahil inalagaan ng maigi ng inyong Tay Visay, at sa awa ng Diyos ay nakarecover naman kaagad. At ngayon ay tuloy-tuloy na ang kanilang pagtubo. Sana ay wag nang humangin nang hindi na sila ma-stress. Yun lang naman ang tanging kalaban ng halaman mga kabisay, lalong-lalo na ang mga gumagapang. Pag malakas ang hangin, na tatamaan sila lagi. So ayan, nagkakaroon ng stress at yun nga, mabagal ang paglaki. Pero lalaki din yan dahil maganda naman ang kanilang mga pagtubo. Hindi naman sila masasabing hindi natutubo dahil ayan, medyo maganda pag nag-yellowish ang kanyang dahon mga kabisay. It means gumaganda at umaangat ang kanyang mga dulo. So may posibilidad na magkakaroon tayo ng konting, ang tawag dito, magkakaroon tayo ng konting biyaya. Tulad niyan, medyo nag-yellowish. Ito nga lang mga kabisay, isang puno lang ito, dumami ang talbos dahil pinugutan ko. Dahil nag-aksyon siya ng pamamarako kaya pinugutan ko na kaagad. So ayan naman ang kanyang mga naging suloy, maganda naman. At itong isa pinugutan ko na rin dahil ayan, nag-aksyon na rin niya ng pamamarako mga kabisay, kaya wala na rin siyang talbos. At dito, ayan, magaganda naman. At ito ay mga huling itinanim ko mga kabisay at may tumubo na naman.
Ililipat ko yan mga kabisay, yan tumubo na yan. At dito, ayan na. Yan na ang lahat-lahat. At ang aking mga sili, okay na sa lahat. Okay na sa alright. Alright! So, thank you, thank you so much mga kabisay. Nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At salamat ng marami sa mga suporta nyo. At sana naman ay patuloy nyo pa rin suportahan ang inyong Tay Visay na kahit minsan lang makapagdutdot. Sa gabi nga lang talaga ako makapagdutdot mga kabisay dahil kulang pa sa akin ang maghapon sa mga gawain din eh. At kung makikita nyo ay mayroon pa akong bagong ginagawa mga kabisay na pagtatamnan ng ampalaya. Ampalaya din ang itatanim ko dito mga kabisay. Galaxy F1 naman. At siguro makikita nyo yan, may tanim na ulit. May tanim na rin yan. Alright, thank you so much sa inyong lahat. Sa mga naandyan sa channel ko, sa mga nagko-comment dyan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat at maraming maraming salamat sa inyong suporta. So thank you so much sa inyong lahat. God bless us. Bye bye.